Mahalin mo yung truck mo kasi dito ka kumikita. Linisan mo. Mahalin mo para mahalin ka rin ng truck mo. Kung wala kang biyahe, linisan mo. Kasi doon na sila nagkakaroon ng time para sila ay maalagaan ng maayos. Simple lang, pag-aalaga lang naman kailangan dito eh. Di ba?
Koy, kami daw mga takay.
Alin?
Mek.
May piga lang ako. Ganun lang. Linisan mo lang. Para mahalin ka rin ng truck mo, mahalin ka rin ng amo mo.